Ayun, may makeover natin yung ating bagong unit, second hand unit na ating binili. So ayan guys, maganda siya kasi sinaunang airgun to. Tsaka maganda yung barrel. Ganda pang barrel niya. Siguro konting linis lang pero kumpleto pa naman yung kanyang barrel. Ay groove. Kumpleto pa naman. So ito nga palang unit na to ay Farco. May serial number siya, 40,014, caliber 22. So yung nabili ko tong unit na to ng murang halaga lang. Hindi marunong yung may-ari. Dito sa part na to, meron tayong nilagay na dalawang o-ring kasi sumisingaw, may backfire. So yun lang yung issue niya nung binili ko siya. Yun lang. Then, ang gusto kong gawin dito, ayusin natin tong bat niya kasi medyo makapal. Natatabaan ako. So, bukas na lang guys. Ayun, good morning guys. Ito na ang kinalabasan ng ating unit. Ito na guys yung kinalabasan niya. So ibang iba na siya kumpara mo kagabi. Ayan o.
Nice.
Ito na si Farco. So yung unit natin guys, ibang iba na siya, ganda. Para sang classic airgun. Very classic ng dating niya. So talaga naman siyang napakaluma na dahil ito ay Farco. Magkaiba nga pala yung brand ng Farco Australia, Australia Farco, tsaka sa Farco na ito. So nag-search ako guys, madalang ako makakita ng unit na ganito. Ayun ginawa ko guys, so napakaliit.
Na ng kanyang kwan. Madaling bitbitin. Hindi ka mangangalay. So, ayan.